So, ayan na nga guys, dahil parang gusto ko magkape kasi nga anong oras na at medyo makulimlim ang araw, inaya ko si Rob dito sa Paris Baguette kung saan gusto kong magmerienda muna at bumili ng tinapay. Ayun guys, maraming tao dito. Dito lang to sa may City Hall. So, marami kayong mapagpipiliang mga cakes, mga tinapay, mga juices. Ayan, ayaw actually ni Rob, pero pinilit ko lang siya. So, ayun na nga guys. Tingnan nyo, ang luwag ng place. Habang namimili si Rob ng inumin, tumitingin-tingin na rin ako ng mga bread na kakainin mamaya. So, ayan, umorder na kami guys. Pampamatay lang ng oras guys, kasi nga ayoko pang umuwi at ayokong tumambay sa bahay. So, habang makulimlim ang araw, masarap magkape at magmerienda. Ayan, ang dami niyong pagpipiliang tinapay guys. Yan lang pala yung in-order ko kasi nga hindi naman mahilig si Rob sa tinapay. So, ayun na nga guys. Ang in-order niya lang ay fresh juice. Marami pang pagpipilian dito guys. Pwede rin kayong tumambay, magchikahan, magmarites habang may hinihintay kayo o nagpapalipas ng oras. Pagkatapos pala niyan guys, bumili kami ng mga gamit ni Rob kasi nga pupunta siya ng Thailand at mag-Muay Thai. Isa to sa favorite niyang bilihan ng mga gamit like bed sheets or pillows kasi mahilig si Rob sa mga ganito guys. Kaya ito lang yung isa sa favorite niyang binibilhan. Lalang na-share ko lang just in case gusto niyong bumili ng mga gamit. Kompleto dito guys. Dito lang din to sa may City Hall. Thank you so much for watching.